Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 17, 2025. Ngayong araw ay punong-puno ng enerhiya na tila tinatawag ka upang mas malalim mong galugarin ang iyong pagkatao, Scorpio. Habang ang buwan ay sumasayaw sa ilalim ng mga bituin, maaari mong mapansin na unti-unting umuusbong ang iyong pagkamalikhain sa mga paraang hindi mo inaasahan. Sa mga sandaling ito, hayaan mong ang impluwensya ng kalangitan ay magsilbing tanglaw upang magbigay inspirasyon sa iyo na ilabas ang iyong tunay na sarili. Maaaring sa simpleng paglikha ng sining, pagsulat, musika, o kahit sa pagbabahagi ng iyong saloobin sa isang kaibigan, madarama mong may kakaibang lakas na bumabalot sa iyo. Isang lakas na nagbibigay daan upang mas maging totoo ka sa iyong sarili at sa mundo. Ang iyong pagiging likas na mapagprotekta ay isa sa mga pinakakapansin-pansin mong katangian, at ngayong araw ay lalong tumitindi ang aspeto na ito ng iyong pagkatao. Habang pinapalinaw ng buwan ang landas na iyong tinatahak, mainam na pagnilayan mo kung paanong ang pagiging sobrang maingat mo sa mga taong mahalaga sa iyo ay nakaapekto sa iyong mga relasyon at mga desisyon. Bagamat ito'y tanda ng tunay na pagmamahal, mahalaga ring tanungin ang sarili kung ito ba'y nagdudulot ng balanse o nagiging pabigat sa inyong ugnayan. Baka sa sobrang pangangalaga mo ay hindi mo na napapansin na nawawalan ka na rin ng pagkakataong makalanghap ng hangin para sa sarili mong paglago. Sa araw na ito ng Abril 17, hikayatin mo ang iyong sarili na sumubok at lumampas sa mga karaniwang hangganan. Ang lakas ng araw na ito ay tila nagtutulak sa iyo upang abutin ang mas mataas na pangarap, mga pangarap na dati mong pinagdududahan kung posible nga bang makamit. Gamitin mo ang sigla ng panahon upang maramdaman mong kaya mong lumabas sa iyong comfort zone. Maaaring ito ay sa pagharap sa isang bagong proyekto, pakikipagkilala sa bagong mga tao, o pagsubok ng bagong karanasan. Huwag kang matakot na maligaw pansamantala, sapagkat sa bawat hakbang sa hindi pamilyar na landas, may mga lihim na aral at biyaya kang matutuklasan. Bigyang pansin kung paanong ang labis na pagkakatutok sa iyong mga layunin ay maaaring umapekto sa iyong mga iniisip at kilos. Habang maganda ang pagiging masigasig, mahalaga rin ang pagkakaroon ng balance, ang kakayahang magsikap habang hindi nawawala sa sarili, at ang kakayahang magmahal at mangalaga habang pinapahintulutan ang sariling lumaya. Ang lakas mo ay hindi lamang matatagpuan sa iyong kakayahang protektahan ang iba, kundi sa iyong katatagan na harapin ang pagbabago, sa tapang mong yakapin ang bagong karanasan, at sa kababaang loob mong tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin.
Ngayong araw ay paanyaya ng universo para sa iyo na palayain ang iyong malikhaing enerhiya, payabungin ang iyong damdamin, at patawarin ang sarili para sa mga pagkakataong naging labis kang mahigpit sa iyong sarili o sa iba. May mga sandali na kailangan mong ibaba ang iyong mga baluti upang makita ang tunay na liwanag ng iyong kalooban. At sa pagtanggap na ito, mas lalong lumalawak ang iyong pananaw sa buhay at mas lumalalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Para sa maswerteng kulay, ang malalim na bughaw ang magdadala ng kapayapaan at malinaw na pag-isip. Sa mga numero naman, pabor sa iyo ang 5, 11, at 27, mga numerong maaaring lumitaw sa mga simpleng senyales o pagkakataon, kaya maging mapagmasid. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng iyong mga damdamin o pangarap, sa isang lihim na journal man o sa pamamagitan ng sining, dahil dito mo mailalabas ang mga saloobing matagal mo nang kinikimkim. Maaari mo ring subukan ang isang paglalakad sa kalikasan, o tahimik na pagmumuni-muni habang pinakikinggan ang pintig ng iyong puso. Sa kabuuan, ang araw na ito ay tungkol sa pagbabalik sa sarili, ang pagkilala sa iyong lakas at kahinaan, ang pagbibigay laya sa iyong damdamin, at ang pagtanggap sa kung sino ka talaga. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pagmamahal o tagumpay. Sa halip, ang pagiging totoo sa sarili ang pinakamalakas mong sandata. Yakapin mo ang kagandahan ng pagiging ikaw, komplikado, masidhi, mapagmahal, at malikhain. Payo para sa pagtatapos ng araw, magtiwala ka sa daloy ng buhay. Sa bawat emosyon na iyong nararamdaman, sa bawat aral na natutunan mo, sa bawat pagsubok na nilalampasan mo, lahat ng ito ay humuhubog sa iyo upang maging mas matatag, mas maunawain, at mas malapit sa tunay mong layunin. Walang nasasayang sa araw na ito kung ikaw ay naging tapat sa iyong sarili. Hayaan mong ang inspirasyong ito ang magdala sa iyo ng kapayapaan ngayong gabi, at ng bagong pag-asa para sa kinabukasan. Sa huli, alalahanin mong ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging laging tama o laging handa, kundi sa pagiging bukas, mapagmahal, at handang matuto. Patuloy kang magniningning, Scorpio. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.